Kinakalimutan, ang pumipirma ng budget ang presidente, hindi ho nagiging Republic Act kung hindi pirmado ng presidente. Ho? Both the President and Congress, forty-nine percent. Alam po ng Pilipino kung sino dapat singilin. Kinakalimutan, ang pumipirma ng budget ang presidente, hindi ho nagiging Republic Act kung hindi pirmado ng presidente. Ho? At tinanong sila, ano ang opinion mo ang so who is responsible for the for the realignment of the budget? Si presidente at twenty-four percent, si Kongreso at eleven percent. Both the President and Congress, forty-nine percent. Alam po ng Pilipino kung sino dapat singilin. Kaya Mister President, at saka dun sa official barker, huwag na kayong magkuhan, linilihis pa. Puntuhin na natin ang tayo matapos dito at makabalik na tayo sa uh, productive activity ng bawat Pilipino. Kasi hanggat hindi yun nasasagot, wala akong public trust. Ha? At bakit na kami magbabayad ng tax? 'Di ba? Eh kung yan lahat ng mga kontratista na dineclare niyong labing tatlo, labing apat, eh hindi pala nagbabayad ng tax. Tapos kayo, B I R, issue kayo ng issue ng L O A sa mga ordinaryong citizen, eh yung mga dambuhalang uh, kontratista at ang mga dambuhalang politikong kumita sa kontrata, nagbabayad ba ng tamang tax? Question mark. So,